Una sa lahat, sapul sa CCTV ng buntutan ng riding in tandem ang sasakyan na ito sa Tanza, Cavite. Hanggang sa tabihan na nito ang sasakyan at biglang niratrat. Ang sakay nito, isang barangay kagawad. Ang buong detalye ng pananambang, abangan!
Pilipinas, alas 5:30 na. Ito na mga nangungunang balita. Proklamasyon ngayon ng mga nanalong party list sa Kamara, pero dalawa sa kanilang hindi muna prinoklama ng COMELEC dahil sa nakabimbing petisyon laban sa kanila. At live mula sa Manila Hotel, nangunguna sa balita si Mon Gualvez. Mon, ano ng mga party list ang naudlot ang proklamasyon?
Jiggy, Duterte Youth Party List at BH o yung Bagong Henerasyon Party List. Sila yung dalawang party list na sinuspindi muna yung proklamasyon ngayong araw kasabay na pagproklama sa lahat ng mga nanalong party list sa katatapos lamang na bilang Pilipino 2025. Sa katunayan, itong likod ko, punong-puno ito ng lahat ng mga kasama at mga nanalo ng party list dito sa Manila Hotel dito sa Tent City.
Yes, Yes.
Sa anunsyo ng COMELEC, 63 ang kabuong pwesto na pupunan mula sa party list groups o 20% ng kabuang bilang ng mga kongresista. Manggagaling yan sa 54 na mga nanguna o nakakuha ng pinakamataas na boto nitong nakaraang bilang Pilipino 2025. Lahat sila hindi bababa sa 1 milyon ang nakuhang kabuang boto. Tig isang pwesto naman ang lahat ng haba ng lahat ng mga representative na uupo mula sa nasa pang-7 hanggang 54th place na party list. Pero bago mag-umpisa ang mismong proklamasyon, binasa nga ng COMELEC ang resolusyon na nagsususpindi muna sa pagproklama sa dalawang party list dahil sa pending na mga petisyong kinakaharap. Yan nga yung nabanggit ko kanina, kabilang dyan yung Duterte Youth at yung PH o Bagong Henerasyon Party List. Target naman ng COMELEC na maresolba yung mga nakapending na petisyon hanggang bago mag-June 30. Sa huli, paglilinaw ng COMELEC, ang mga party list groups na natalo o hindi nakakuha ng pwesto sa dalawang magkasunod na halalan ay otomatikong delisted o mawawala na ang accreditation sa COMELEC at kakailanganin muli mag-apply kung magbabalak tumakbo ulit sa susunod na halalan. Jiggy.
At Mon, paano pagka hindi na-resolve at tumawid ng June 30 itong mga issue na kinakaharap ng mga party list na ito?
Nako, mahihirapan yan, Jiggy, kasi talagang parte ng pag-upo ng isang nanalong kongresista or party list representative, eh, kailangan maproklama muna sila ng COMELEC. Although sinasabi naman ng COMELEC na pipilitin nilang ma-resolve yung mga pending petition nitong dalawang party list groups bago mag-June 30. Kung hindi, posibleng hindi sila maproklama at mukhang iaangat pa sa Korte Suprema itong usapin na ito.
At yan po si Mon Gualvez sa Gulat Live mula sa Manila Hotel. Gustong matuloy ni Vice President Sara Duterte ang impeachment trial dahil sabi niya gusto niyang dumanak ang dugo. Binira naman ng Palasyo ang pahayag niya ng Vice Presidente. Nangunguna sa balita si Marian Enriquez.
Anuman ang kalabasan ng impeachment trial, tanggap na raw ito ni Vice President Sara Duterte.
Wala akong expectations of acquittal or a verdict guilty. Whether guilty man yon or acquittal, I'm already at peace.
Gayunpaman, nais daw niyang matuloy ang paglilitis dahil gusto niyang may dumanak na dugo.
Really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Agad nagkomento riyan ang palasyo.
Medyo may pagkabayolente ang tugon ng ating Vice Presidente, pero we hope that it is just a figure of speech and it should not be taken literally.
Umalma at tinuligsa naman ng ilang House prosecutors ang pahayag ng bise.
It's a terrible example to the youth who are watching her. And we will leave that to the senators to decide whether she is guilty or not.
Para kay mamamayang Liberal Party List Representative-elect Leila de Lima, kung may dugo mang dadanak, ito raw ay kay VP Sara dahil sa impeachment trial, ang tanging nililitis ay yung taong na-impeach. Diyan naman daw magaling si VP Sara sa mga walang saysay na kayabangan at karahasan. Dagdag pa ni De Lima, ang impeachment trial ay hindi isang palabas ng dahas, kundi isang sagradong proseso ng pananagutan sa konstitusyon. Ang Senado ang tatayong impeachment court at ang mga senador ang uupong hurado. Hindi na raw nakagugulat para sa ilang House prosecutors kung may kanya-kanyang biases ang mga senador, lalo't ang impeachment trial ay isang political process. Kaya ang mismong mga malapit na kaalyado ni VP Sara tulad ni na re-electionist Imee Marcos at Senator-elect Rodante Marcoleta, kinewestiyon na ang legalidad ng reklamo.
Nakita ko kasi kung paano nila inilatag.
Mali ang batayan, mali ang proseso. So mula doon, alam ko na kung anong gagawin ko. Secret.
Ayon naman kay Senator Imee, dapat nang ibasura ang impeachment complaint dahil ayon daw sa campaign manager ng alyansa na si Congressman Toby Tiangco, nasuhulan o tinakot lang ang mga kongresistang pumirma rito. Pwede raw siyang magsampa ng kaso sa Korte Suprema. Si Senator-elect Ping Lacson naman, hihintayin daw ang mga ebidensyang ipipresenta ng prosecution panel.
Paano ka na-convict kung wala namang ebidensya? O napaka-weak ng ebidensya? Ngayon, paano ka mag-acquit kung napakatibay naman ng ebidensya?
Inaasahang pagkatapos pa ng ika-4 na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Hulyo, gugulong ang impeachment trial ni VP Sara. Marian Enriquez, News5.
Nahuli na ng mga otoridad ang isa sa mga pangunahing sospek sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Que at kanyang driver. Live mula sa Camp Crame sa Quezon City, nangunguna sa balita si Brian Castillo. Brian, saan naaresto ang suspect na ito?
Jiggy, sa Boracay nga naaresto itong tinuturing na isa sa mga pangunahing suspect sa pagdukot at pagpatay sa Filipino-Chinese businessman na si Anson Que at sa kanyang driver. Kinilala ng pulisya ang naaresto na si Gong Wenli alias Kelly Tan. Malaki raw ang naging papel ni Kelly sa krimen. Siya umano ang ginamit na pain para makumbinsi si Ke na pumunta sa lugar kung saan naman siya dinukot. Hinihinalang may alam din si Kelly sa nangyaring negosasyon sa pamilya ng biktima para sa 200 million pesos na ransom money na dinaan sa e-wallet bago inilipat sa cryptocurrency. Ayon sa mga otoridad, nagpalipat-lipat ng hotel sa Boracay si Kelly hanggang sa ma-corner siya nitong Sabado. Kasama niyang naaresto ang isang Wu Jiaping na isa raw hairdresser. Posible raw na tinulungan nito si Kelly sa pagtatago dahil may nakitang isang disguise mask sa kanilang kwarto. Jiggy, para naman sa PNP, maituturing na case closed na itong kaso, case solved na rather, itong kaso ng pagpatay kay Anson Que dahil hawak na raw ng pulisya itong karamihan sa mga pangunahing suspect o yung mga main players sa nangyaring krimen, kabilang na nga dyan itong si David Liao Tan na sinasabing mastermind ng krimen. Jiggy?
Yan po si Brian Castillo live mula sa Camp Crame. Patay ang isang barangay kagawad matapos tambangan ng riding in tandem sa Tanza, Cavite. Ang biktima pinagbabaril sa loob ng kanyang sasakyan. Mula sa Tanza, Cavite, nangunguna sa balita si Ian Suyu.
Jiggy, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Barangay Bagtas sa Tanza, Cavite, kung saan nangyari nga yung pamamaslang o pamamaril sa isang barangay kagawad dito. At sa akin mismong kinatatayuan, nangyari yung pamamaril na yan, ano, linggo ng umaga, kasama ng biktima ang kanyang mga kaanak nang tapatan daw sila ng riding in tandem at saka pinagbabaril sa area na ito. At kung tutusin nga, ilang metro lamang, makikita nyo, ilang metro lamang yung layo niyan. Dito lakarin natin, ano?
Yang asul na gusali na makikita ninyo, yan yung barangay hall kung saan sana sila papunta dahil nga raw duty sana ng araw na yon ang biktima. Sinubukan pa nilang i-revive at dalhin sa ospital ang biktima, ngunit binawian rin ito ng buhay kalaunan. Sa inisyal na report, riding in tandem daw ang namaril doon sa biktima at apat na tama ng bala ang tinamo niya sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa ngayon, sinusubukan pa nating kunan ng pahayag ang PNP para malaman rin yung pagkakakilanlan nitong mga suspect at kung ano ang posibleng motibo sa likod nito. Yan muna ang latest mula dito sa Tanza, Cavite.
Ang ulat ni Ian Suyu mula sa Tanza, Cavite. Susunod, VP Sara tinutulak ang kapatid niya si Congressman Pulong Duterte na maging House Speaker. At ilang lugar sa Mindanao nalubog sa baha. Diyan lang kayo mga kapatid, dapat una sa lahat. Umasa raw si Pangulong Bongbong Marcos ng mas magandang resulta ng botohan para sa mga pambato ng administrasyon. Hirit naman ni VP Sara, walang ibang dapat sisihin dyan kundi ang Pangulo. Nangunguna sa balita si Maeanne Los Baños.
Sa anim na nanalong senador mula sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, si Senator Lito Lapid lang ang dumalo sa Thanksgiving party nitong Sabado kasama ang mga taga-media. Present din si Pangulong Bongbong Marcos na nagpasalamat sa mga taga-media dahil nabigyan daw ng espasyo ang mga kandidato na maipahayag ang kanilang plataporma. Ngayong tapos na ang eleksyon, panahon na raw para isantabi ang politika at tutukan na lang ang mahalagang issue.
Wish we had better results, but we live to fight another day. At now it's time, I think, to put All the politics aside.
Pero para kay Vice President Sara Duterte, si Pangulong Marcos ang dapat sisihin kung bakit hindi raw naging maganda ang resulta ng botohan para sa alyansa.
The people expect more from the president, particularly with regard to his work for our country. So they should not blame anyone else, anything that has happened. It's just the president.
Sinabi yan ng bise sa Thanksgiving Mass sa Davao City ng kampo ng mga Duterte. Kung siya raw ang tatanungin, mas marami pa sa tatlo ang dapat na nanalong senador sa senatorial slate ng PDP. Para naman kay Senator-elect Erwin Tulfo, naging factor ang away sa politika at iba pang problema, kaya naging mababa ang performance ng mga taga-alyansa. Sa proklamasyon, pinasalamatan ni Senator Imee Marcos ang kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos. Gayon din sina VP Sara at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero hindi niya binanggit ang kapatid na si PBBM. Ang rason niya, nakalimutan daw niya dahil wala siyang kodigo. Maeanne Los Baños, News 5.
Tinutulak ni Vice President Sara Duterte ang kanyang kapatid na si Congressman Paolo Duterte na maging House Speaker. Ayon sa Vice Presidente, wala pa siyang manok na maging susunod na House Speaker. Kaya hinimok niya ang kapatid na pag-isipan ito. Kung matalo sa pagka-House Speaker, mungkahi raw ni VP Sara sa kapatid na kunin ang pagiging House Minority Leader.
Sinabihan ko si Congressman Pulong. Sabi ko sa kanya, baka gusto mo lumaban ng speaker. Hindi man siya sumagot. <laughs> Hindi siya sumagot. Iniisip din niya siguro yung chances niya na manalo.
Posible na magsimula sa susunod na linggo ang rehabilitasyon ng EDSA. Kaya mga kapatid, matik ng matinding traffic. At live mula sa EDSA Reliance, nangunguna sa balita si Gerard de la Peña. Gerard, ngayon pa lang, kumusta na ang traffic dyan?
Napakabigat na nga ng daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Lunes kasi ngayon at marami talaga yung lumuluwas dito sa Metro Manila at marami din talaga yung nasa labas para gawin yung kanilang mga transaction matapos ang weekend. Pero alam mo, itong traffic na nararanasan natin ngayon ay posibleng mas bumigat pa sa mga susunod na araw. Ayon kasi sa Department of Public Works and Highways, ay posibleng masimula na sa susunod na linggo, next week, yung EDSA rehabilitation. Unahin daw nila yung parteng Pasay hanggang Guadalupe at apektado dyan ang northbound at southbound lane nitong EDSA. Gayon din pwede na rin daw nilang masimulan itong bandang Caloocan. Sa ngayon daw ay pinaplansya na ng DOTR, MMDA at ng DPWH yung traffic management plan. Di pa nagbibigay ng detalye dito ang MMDA at ang DOTR, pero ito yung mga pwedeng daanan ng ating mga kapatid na mahihirapan sa traffic dito sa EDSA. At nauna na nga sinabi rin ng DPWH na hindi lang basta-basta road reblocking ang mangyayari dito sa gagawing rehabilitasyon ng EDSA, kundi talagang hukayin dito, aayusin yung mga drainage systems natin at pati na rin yung mga linya ng tubig at kuryente. Kaya naku, Jiggy, talaga magiging matrabaho ito. At sa ngayon nga, medyo nag-aalala na rin yung mga motorista natin kung paano nga ang gagawin nila oras na masimula na itong EDSA rehabilitation. At sinabi rin ng MMDA na ngayon ay back to normal na nga ang traffic dahil nga ang dami ng mga kapatid natin yung mga nagsibalikan na dito sa Metro Manila matapos ang bakasyon nitong nagdaang eleksyon. Sa ngayon, Jiggy, ito nakikita nyo dito sa aking likuran ay itong northbound lane ng EDSA papasok ng Shaw Tunnel. At yun nga, napakabigat ng daloy ng trapiko ngayon, pati sa ilang bahagi na rin ng EDSA. Jiggy.
Gerard, napag-aralan na ba o napaghanda na ba ng gobyerno yung posibilidad na malipat naman sa MRT3 yung mga iiwas dyan sa EDSA?
Jiggy, mukhang handa naman dyan ng MRT3 at gayon din ng MLRT Line 1 at 2 kasi yun nga, kailan lang ay in-extend yung operating hours itong mga linya ng tren na to. At particularly dito sa MRT ay nagdagdag na rin sila ng mga bago ng tren tuwing peak hours. Pero alam mo, Jiggy, siniguro rin ng DOTR na kahit meron nga nitong EDSA rehabilitation ay tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo ng EDSA busway. Jiggy.
Yan ang ulat ni Gerard de la Peña live mula sa EDSA Reliance. Kinumpirma ng Department of Health ang pagdami ng mga kaso ng COVID-19 sa Southeast Asian countries. Pero paglilinaw ng ahensya, pababa naman ang trend ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa tala ng DOH mula Enero hanggang Mayo 3, 1,744 ang COVID-19 cases sa bansa. Mas mababa yan ng 87% kumpara sa parehong panahon noong isang taon. Wala ring pagtaas sa bilang ng mga namamatay o fatality rate na nasa 1.13% o isang tao sa bawat 100 Pilipino. Patuloy raw na binabantayan o babantayan ng DOH ang dami ng mga kaso. Isang patay sa pagbaha sa Kumalarang, Zamboanga del Sur. Mahigit 1,000 pamilya ang nilikas. Live mula sa Kumalarang, Zamboanga del Sur, nangunguna sa balita ang ating Mindanao stringer na si Christian Dumabok. Christian, ilang barangay na ang lubog dyan?
Jiggy, 9 sa 18 barangay sa Kumalarang ang nalubog sa baha dahil sa walang patid na buhos ng ulan. Dulot yan ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Mabilis ang agos ng tubig sa bahaging ito ng Kumalarang, Zamboanga del Sur. Sa kasagsagan ng baha, isang alagang baboy ang inilikas. Sa ibang bahagi ng bayan, hanggang tuhod ang baha, maingat tuloy ang pagdaan ng malalaking sasakyan. Isang PWD na senior citizen ang tinangay sa creek. Ayon kay Kumalarang Mayor Ruel Molina, tatawid sana ang biktima pero hindi na niya kinaya ang lakas ng agos kaya tinangay.
Aabot naman sa 1,200 pamilya ang lumikas dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig. Nang humupa ang baha sa ilang lugar, puro putik naman ang mga bahay, kaya sira-sira ang mga gamit. Hindi rin nakaligtas pati ang ground floor ng munisipyo kasama ang mga gamit sa Rural Health Unit, office supplies at mahalagang dokumento. Marami ring apektadong magsasaka, bagamat marami rin sa kanila ang maagang nakapag-ani ng mga pananim. Narito ang pahayag ni Mayor Ruel Molina.
Dito banda sa Kumalarang, but in the upper municipalities, malakas po yung ulan. Catch basin ng mga tributary rivers, eh pag mataas po yung tubig at matindi po yung ulan sa itaas, dito po yun bababa. Naipon po lahat na tubig na binuhos ng ulan, dito po yung daluyan ng tubig. Kaya po nagkaroon ng flash flood.
Jiggy, kanina bandang alas 3 ng hapon ay nakaranas pa rin ang bayan ng Kumalarang ng malakas na pag-ulan. Pero wala namang naganap na anumang pagbaha. Nananawagan si Mayor Molina kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tulungan ng kanyang bayan para makarecover sa lalong madaling panahon ang bawat pamilyang napinsala sa pagbaha. Jiggy?
At Christian, ano yung mga pangangailangan ng mga lumikas na residente at natutugunan na ba ito?
Jiggy, nangangailangan yung mga residente na naapektuhan ng baha ng mga damit, pagkain, o anumang kitchen utensils na magagamit nila sa kanilang mga pagluto. At gayon din, natutugunan ng lokal na gobyerno lokal ang kanilang mga pangangailangan. Sa katunayan ay meron ng paunang mga natanggap na ayuda dito po sa munisipyo ng Kumalarang. Jiggy?
Yan po si News 5 stringer Christian Dumabok live mula sa Zamboanga del Sur. Susunod, lalaki nagse-cellphone sa loob ng tricycle patay sa pamamaril. At Senator-elect Camille Villar handang maimbestigahan ang mga reklamo sa negosyo nilang Prime Water. Huwag kayong bibitiw, dapat una sa lahat.
Pinaimbestiga na ang maanomalya umanong pagbili ng 1.4 billion pesos na lupa ng OWWA sa panahon ni dating Administrator Arnel Ignacio. May dinoktor umanong dokumento para mapababa rin ang binayarang buwis. Nangunguna sa balita si Reiniel Pawid.
Sa pagkakatanggal ni Arnel Ignacio bilang administrator ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA, pumutok ang maanumalyang pagbili ng lupa ng ahensya noong September 2024 na nagkakahalaga ng 1.4 billion pesos. Ito ang 1.5 hectare property na binili ng OWWA at balak sanang tayuan ng halfway house o tirahan ng mga OFW. Pero hindi na matutuloy ang proyekto dahil hindi raw maaaring magtayo nga ng establishmento rito dahil malapit sa runway ng NAIA Terminal 1. Bukod sa lokasyon, hindi rin daw ito dumaan sa Board of Trustees. Ayon kay PY Kaunan, ang pumalit kay Ignacio bilang OWWA Administrator.
The 1.4 billion that they're saying, it did not come from the trust fund. So it's with the government budget, no, the GAA. So yung intact po yung pera ng trust fund.
Pinaiimbestigahan na si Ignacio, pati si OWWA Deputy Administrator Emma Sinclair. Dinoktor daw ng dalawa ang dokumento ng lupa sa Bureau of Internal Revenue at Registry of Deeds para mapalabas na capital gains tax ang transaksyon, kaya napababa sa 84 million pesos ang binayarang buwis.
My assurance, as I said, no, we will undergo the necessary audit and not lang issued, but siguro reissued and emphasize even more the zero tolerance for corruption.
Sa isang pahayag, sinabi ni Ignacio na nakikipag-usap na siya sa kanyang abogado. Haharapin niya raw ang anumang alegasyon.
Ayon sa Malacanang, kinausap na ng Deputy Executive Secretary for Legal Affairs Ignacio. Nanawagan naman ng isang grupo ng mga OFW sa OWWA na maglabas ng audit report at maparusahan ang mga sangkot. Reiniel Pawid, News5.
Bukas daw si Senator-elect Camille Villar sa investigasyon sa Prime Water na pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Naunang pinagutos si Pangulong Bongbong Marcos ang investigasyon sa Prime Water dahil sa mga reklamo ng publiko sa serbisyo nito. Nananawagan ng ilang opisyal sa Bulacan na bawiin ang joint venture agreement sa Prime Water at ilang water district sa lalawigan dahil sa kawalan umano ng supply ng tubig sa ilang bayan. Naghain naman ng formal na reklamo ang Bayan Muna at grupo ng mga consumer sa Malacanang para paimbestigahan ang Prime Water.
As I have said prior to elections, kung yan ang ginugusto ng mayorya ng tao, ay wini-welcome po natin yan.
Posibleng isailalim sa state of emergency ang Samar dahil sa rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Bawal munang dumaan ang ilang sasakyan sa pinakamahabang tulay sa bansa. At live mula sa San Juanico Bridge, nangunguna sa balita ang News 5 stringer na si April Ayaso. April, gaano kahaba ang pila ng mga stranded na sasakyan dyan?
Yes, Jiggy, pila-pila ang mga stranded na sasakyan papasok ng San Juanico Bridge. Bawal muna ang mga truck na higit 3 tonelada ang bigat. Ang San Juanico Bridge ang higit 2 kilometrong tulay na nagdudugtong sa Samar at Leyte. Ilang buwang isasara ang tulay dahil sa nakitang sira. Apektado tuloy ang mga truck na may kargang mga produkto, pati ang mga pampasaherong bus mula Visayas patungong Mindanao, mula Luzon at vice versa. Sa abiso ng otoridad, pwedeng dumaan sa Calbayog Port at Ormoc Port ang hindi uubra sa San Juanico Bridge. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, Segment 2 at 3 ang kailangang kumpunihin dahil sira na. Nakataas ngayon ang sa Blue Alert status ang San Juanico Bridge. Ibig sabihin nito, dapat naka-standby ang response team sa rehiyon para sa anumang emergency. Para naman sa palasyo, mas maigi na rehabilitasyon sa San Juanico Bridge para maiwasan ang anumang aberya. Sa ngayon, Jiggy, naglagay ng mobile kitchen upang mapakain ang mga stranded, may security forces para bantayan ang seguridad ng lahat, may medical team at standby ambulance ring naka-standby dito sa San Juanico Bridge.
At yan si News 5 stringer April Ayaso live mula mismo sa San Juanico Bridge. Marami ang nag-aalala sa kalusugan ni dating US President Joe Biden. Ayon sa medical team ni Biden, nakitaan siya ng agresibong uri ng prostate cancer. Bago ito, nakaranas siya ng problema sa pag-ihi. Base sa resulta ng pagsusuri, malaking posibilidad na lumala ang kondisyon ng dating presidente. 82 taong gulang na si Biden at nananatili sa kanyang bahay sa Delaware. Pinag-aaralan na ng kanyang medical team ang pinakamainam na gamutan para sa dating Pangulo. Narito ang mabilis na pasada sa iba pang mga balita.
Sugatan sa pamamaril ang isang lalaki sa Tondo, Maynila. Base sa investigasyon, may alitan ng biktima ang sumukong sospek. Sugatan din ang isang babaeng nadamay lang sa pamamaril. Tatlo naman ang patay matapos salpukin ng oil tanker ang isang tricycle sa New Washington sa Aklan. Nakatulog umano ang driver ng oil tanker. Patay ang driver ng tricycle at dalawang pasahero habang sugatan ang apat pa nitong sakay. Nagsalpukan naman ng isang bus at van sa bayan ng Pandan sa Antique. Dead on the spot ang driver ng van habang sugatan ang driver ng bus at ang 10 nitong pasahero. Sa lakas ng impact, nabangga pa ng bus ang isang bahay pero wala naman nasaktan sa loob nito. Patay naman sa pamamaril ang isang lalaking nagsiselfone sa loob ng tricycle sa Tondo, Maynila. Dead on arrival ang biktima dahil sa tatlong tama ng bala sa ulo. Agad namang nahuli ang sospek at umamin sa krimen. Aniya, pinagbintangan daw kasi siya ng biktima na kalaguyo ng kanyang kinakasama. Gary De Leon, News 5.
At yan ang malalaking balita sa oras na ito. Huwag pauli, dapat una sa lahat. Susunod na po ang Frontline Pilipinas.